At si Senator Erwin Tulfo, over the weekend, na pag-alaman natin na meron siyang pinapanukala, tanggalin na ang 4Ps. Ha? <laughs> Teka, baka marami umangal dito eh. Nandito na si <laughs> Senator Erwin Tulfo sa ating linya. Ayan. Senator Erwin, magandang umaga po, sir. Hello.
Sir Melo, good morning po and long time no hear. Yes, sir. Good morning po.
Opo, eh, ano ba ang nag-udyok sa inyo? <laughs> Talagang nag-udyok ha? Para pag-isipan na tanggalin na itong 4Ps, maraming natutulungan ito sang-ayon sa gobyerno, sa mga datos, Senator Tulfo.
Actually, Sir Melo, ang sinasabi natin, tanggalin pero palitan ng kakaibang sistema. Hindi naman natin, kasi tabi, meron pang 3 milyon na miyembro ang 4Ps.
Aha. Mhm.
Aalisin natin yung sistema ngayon na buwanan.
Mhm.
Ang suhestyon ko, pero kailangan pa ng consultative meeting with the DSWD at ng Urban Poor at mga miyembro ng 4Ps, na isang bagsakan na lang. Yung tatanggapin niya for 1 year or 2 years, ibigay na upfront ito para makapaghanap buhay ka.
Mhm.
Kasi yung buwanan na binibigay, Paring Melo, eh hindi nakakatulong eh.
Mm.
Minsan hindi nga magkasya eh.
Mhm.
Whereas kung ibibigay mo sa kanya ng isang bagsakan para makapagpatayo siya ng maliit na negosyo, pangkabuhayan, kung ano man yan, maliit na sari-sari store, o yan man ay karinderya o online selling, at least may pinagkakakitaan.
Mhm.
And at the same time, nakakatulong siya na ibabalik niya sa ekonomiya yung kanyang ika nga kinikita na binigay na puhunan ng pamahalaan.
Mhm. Mhm.
Hindi yung monthly, kasi yung monthly, minsan may natutukso dyan, i-scatter, or minsan <laughs> natutukso, ipang-inom.
Oh. Oh.
So, walang nang yung iba nga, hindi pa natatanggap, eh, inuutang na, pinangungutang na kung saan-saan dinadala. So, bigyan mo na lang siya ng one time, big time, ika na 1 year or yung 2 years niya sa programa, ibigay mo na ngayon. Pero, bago yan, make sure na meron siyang capacity or abilidad to run a small business.
Aha.
Pwede siyang mag-enroll siya sa TESDA o sa DSWD or sa mga vocational courses para makapagpatayo siya ng negosyo.
Ayun. Aha. Mhm. Oo.
Kasi kung monthly, hindi, may mga iba dyan actually, ang nasa batas ng 4Ps, dapat 7 years ka lang dyan, Sir Melo.
Hmm. Mhm.
Pero meron dyan 10, 11 years na, nag-umpisa ng grade 1.
Oh.
Abay, grade 11 na, nandoon pa rin sila. Ay, ilang taon na yan.
Oo. Hindi.
So, nagkakaroon ng backlog, Sir Melo.
Opo. So ang sa inyo, hindi na po ito ayuda kundi livelihood program na dapat.
Exactly. We don't call it ayuda anymore kasi ang ayuda panakip butas lang, paring Melo eh.
Oo. Oo.
Kailangan na nilang, ika nga, let's not give them the fish, ika nga sa English.
Oo.
Eh, bigyan natin sila ng tools para makapangisda.
Mm.
Hindi yung ilalagay na lang natin yung isda sa plato nila, kundi bigyan natin na sila ng lambat o ng pangkawil para kumuha sila ng isda.
Mm, mhm.
Hindi yung lagi nilang buwanan, bibigyan mo ng isda, di ba? So, eh, umaasa.
Mm, mm. Mm.
Ika nga, parang binibigyan natin sila ng limos. Eh, sila mag-aantay na lang. Pero kung you give them the chance na makapaghanap buhay, eh, sasabihin sila, wala naman kaming budget.
Oo.
Ibigay mo na. O yan. Ngayon, pag winaldas nila yun, hindi nila din sa tama, dinala na sa masama, hindi na kasalanan ng gobyerno.
Oo. Oo.
Out ka na sa grupo na ito.
Oo.
Out ka na dahil binigyan ka na eh.
Oo.
O next, yung isa naman, di ba?
Oo.
Para, in this way, by Sir Melo, unti-unti nababawasan yung mga miyembro nito, ika nga.
Oo. Oo. Pero Senator, may totoong layunin itong 4Ps eh. Para ito sa pag-aaral at saka doon sa healthcare ng ating mga kababayan, yung halimbawa, yung mga buntis. Siguraduhin mo na pupunta ka sa health center para naman yung anak mo sa sinapupunan mo, maalagaan mo. Yung mga ganun ho ba? At saka yung mapag-aral mo yung mga anak mo, tulong ito para pambaon o kung saan pa man sa pag-aaral ng mga anak. Paano po yung layunin na yon, Senator? Mawala po yon.
Ang problema nito, no, tinuturuan mo sila maging self-sufficient, Sir Melo.
Oo. Opo.
Kasi kung gagano lang, buntis ka, hindi ka pupunta, eh, anak mo naman yun sa sinapupunan mo.
<laughs>
Hindi na trabaho ng gobyerno sabihin, hoy, magpa-check up ka dahil buntis ka. Hindi naman trabaho ni gobyerno. Hindi rin natin trabaho mga taxpayer para i-remind sa kanya, magpa-check up ka dyan sa health center. Besides, paring Melo, meron namang PhilHealth, di ba? Sabi nga, ay magpa-check up siya doon sa gobyerno, yung mga outpatient, meron namang ganun.
Oo.
Pagpapaaral, libre naman pagpapaaral. Ang sabihin natin, paring Melo, pambaon. And then, doon niya kukunin sa ika nga negosyo niya, yung kanyang ganansya, doon niya kukunin, yung kanyang profit, doon niya kukunin.
Mm. Oo.
Pero yung pinaka-ika nga, yung kanyang pinakakapital, pagulungin niya ng pagulungin yon, Sir Melo. We are teaching them to survive, ika nga.
Oo. Mm. Mhm.
Let's stop them, ika nga, babying them, binibaby natin, sasabihin natin, naku, eh, paaralin mo mga anak mo. Kasi pag hindi makapag-aral ang anak ko eh, dahil walang pamasahe, eh ito, bibigyan kita. No, we are teaching them differently. We are not teaching them to be independent, paring Melo. So, ang iba dyan, 7 years nga lang, nakaupo lang dyan. Ay, darating naman, parang pensyonado. Pero kung bibigyan mo na sila ng puhunan, paring Melo, pang isang taon, ito na, or 2 taon, ito na.
Mm.
Ha? Bahala ka na dyan, kunin mo na dyan yung mga pangbaon ng anak mo o pang check-up mo. Eh,
Mm, mm.
So Oo.
Hindi na trabaho ng gobyerno, paring Melo, na sabihan, "Hoy, magpa-check up ka dahil buntis ka. Hoy, paaralin mo ang anak mo."
Oo.
Parang mali eh.
Oo. Pero Senator, baka naman ito eh matagurian na anti-poor. O nakahanda ba kayo diyan sa mga ganyan mga komento, Senator?
Hindi naman siya anti-poor, paring Melo, dahil may kapalit eh.
Uh-huh.
Anti-poor, paring Melo, kung aalisin mo silang lahat na wala kang kapalit.
Uh-huh. Uh-huh.
Right now, ang problema nga ng DSWD ay yung exit program nila. Ay yun ang kailangan pagmitingan pa namin, paano yung exit, baka hindi pa ready.
Mhm.
Yun din ang concern ni Pangulong Marcos ayon kay Secretary Rex nung nagpulong daw sila last week, paano ang exit nito? Nung panahon ko, Sir Melo, nung ako'y DSWD, yung lahat ng mga nag-exit, binibigyan namin ng sustainable livelihood, ika nga tig 15,000 para pangpuhunan.
Mm. Mhm.
Itong sa akin namang suhestyon, ibigay mo na ng isang lump sum, pag-aralan mo, ilang taon ang anak mo, grade 2 po ito, may grade 4 po ako, okay.
Hmm.
Ang maximum na matatanggap mo is 6,500.
Mhm.
I-times 12 mo yon for 1 year or 2 years.
Mhm.
Ibigay mo sa kanya ng isang bagsakan, paring Melo, para magnegosyo siya. Pero bago yan, eh, turuan mo muna siya paano magnegosyo, paano mag-handle ng negosyo ng maliit na karinderya.
Mhm.
Turuan mo siya magluto siguro kung gusto niya magluto, kung anong hilig niya, mag-online selling siya.
Mm. Mm.
Pero nakabantay ang DSWD, nakabantay yung iba't ibang ahensya.
Oo, oo.
No, it's not anti-poor, paring Melo, kasi may kapalit naman eh.
Oo, oo. May kapalit, may kapalit, oo.
Hindi naman sila palalayasin basta-basta.
Oo, oo.
Nagtanong na rin ako nung paring Melo, nung tayo Secretary ng DSWD, may mga nakausap tayo na 4Ps. Masang-ayon sila eh. Sige sir, kung kaya ba naman, ibigay nyo na isang bagsakan yung pang 2 years namin.
Uh-huh. Uh-huh. Oo.
Kami na bahala, mamuhunan.
Oo. Sinong ano diyan, sinong tutukoy?
Gusto.
Si Kapitan pa rin sa listahan para sa livelihood?
Merong, hindi, ang problema kasi dati, paring Melo, ito naging problema nung panahon ni GMA, nagmadali.
<chuckles> Oo. Uh-huh.
Nag-hire ang DSWD ng parang, oh, mga naka-standby dyan sa kanto, wala kayong ginagawa. Halika kayo, maglista kayo kung sino ang mga papasok sa 4Ps.
Mhm.
Yun ang tinawag na listahanan.
Mhm.
Ang problema, ang mali doon, kung sino-sino lang ang hinire. Kaya yung mga miyembro na listahanan noon na binigyan ng arawan, inuna nila yung mga kamag-anak nila. <laughs> Ngayon na sinasabi ni Secretary Rex, ito hindi.
<laughs>
Ang gagawin natin yung mga empleyado na mismo ng DSWD, gagamitin natin ang PSA.
Oo. Uh-huh.
Sila ay yung magsusurvey every year, di ba?
Oo.
Yung PSA.
Uh-huh.
Kasi kung mag-hire na naman tayo ng mga tambay dyan, yan ang nangyari dati, yung listahanan 1, mga tambay, yung mga naka-standby, eh yung kamag-anak nilang inuna nila, yung mga nakatambay sa barangay.
<chuckles> Oo. Uh-huh.
<laughs> Oy, wala kayong trabaho, bigyan kayo ng DSWD, tagalista, ito, 250 a day kayo, maghanap kayo dyan ng mga mahihirap.
Uh-huh.
Diyan nag-umpisa yung problema na napag-aralan ko nung tayo na sa DSWD.
Ayan.
Pero this one, gusto nang i-correct ni Secretary Rex itong mistake na ito by using employees and social workers mismo ng DSWD.
Oo. Oo. Aha. Anong timeline ang timetable ang tinitingnan nyo rito, Senator, para ito'y maisakatuparan, itong pag-aalis ng 4Ps at kapalit yung livelihood capital for poor beneficiaries natin?
Actually, ang gusto ni Secretary Rex, bago bumaba ang Pangulo, masagawa na ito in 3 years. Pero I doubt kung kakayanin niya kasi maraming consultative at siyempre, yung pondo, how do we start doing this?
O, tama.
Per by the hundreds of thousand ba, dahan-dahan, or by a million?
Oo.
Okay, so kung kukulangin yung pondo, do we have to loan ba?
Uh-huh.
Alam ko merong isang organization dyan, financial organization, international finance, willing sila tumulong para dyan, para maresolba natin ang issue na ito. Pero we still have to, ika nga, do a lot of consultations, Paring Melo, before we jump into this conclusion.
Opo, sige po. Senator Tulfo, salamat po sa panahon at sa pagkakataon. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat po.
Opo, si Senator Erwin Tulfo, mga kapuso, ang ating po nakapanayam. Oras, alas 6:46.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.